Wala na, pumutok na oh.
Cavite pa po yung uwi ko eh. Wala pa po kasi akong budget.
Balikan natin yung ano, nasa madilim eh. Huminto siya dahil nailawan ko yung gulong. Flat eh. Atrasan natin. Hindi tayo pwede sa salubong. Madami na nangyari. Good morning, ah, good morning po.
Ano, bibigay na po yung ano?
Baka may maitulong ako.
Ha?
Baka may maitulong ako nangyari sa'yo. Nasa madilim ka kasi na...
Ano po eh, puputok na po yung gulong ko sana.
Ano po?
Yung gulong ko po wala na.
Ano nangyari?
Ito po, oh, wala na, bumigay na.
Wala.
Hindi ko alam paano kuya.
Wala na, nipis na din tong gulong.
Ma malayo pa po yung uwi ko.
Ano ba to, tubeless? Ha?
Cavite pa po yung uwi ko eh.
Cavite, ba't napunta ka pa doon?
Ano po, dadalaw po ako sa ate ko po.
Saan pa punta mo?
Sa Q C po.
Tapos uwi ka pa ng Cavite?
Opo.
Wala na, pumutok na oh. Hindi pala to tubeless, hindi natin kaya ng inflator. Naku, wala nang bukas na. Wala, wala. Wala nang bukas na shop ngayon, alauna na.
Kaya nga.
Dapat pinalitan mo na to, madam.
Ito pa po sa unahan ko. Kanina kasi, ano, sobrang init na po niya kanina kasi muntik na talaga akong madisgrasya kanina.
Ha?
Gumilid na po yung gulong ko, akala ko kanina, kaya pinalitan. Tapos uminit siya.
O kasi wala na. Ki ano na oh, wala na yung fly niya. Wala na, ano, nakita na talaga yung... Saan ka ba papunta?
Sa Q C po, pasong tamo.
Saan ba yung banda? Sa may Balara?
Opo. Uwi.
Gusto mo hilain lang kita kaso maano yung ano, wala wala kasing shop ngayon. Hindi rin natin ma-inflator to kasi hindi naman tubeless. Yung tubeless to, meron din akong inflator dyan. Ba't di ka pa nagpalit ng gulong? Sobrang ano na yung gulong mo.
Wala pa po kasi akong budget.
May kinunta ka?
Opo, kukontak po sana ako ng tropa kung baka may ano sila. Ito.
Interior.
Opo. Saka gulong na to, di ba po kuya?
Wa?
Gulong na po ba to?
Ano na?
Gulong na po ba yung papalitan dyan?
Opo, kailangan na po madam kasi ito oh. Wala na to madam oh. Kita na yung ano niya. Ato, tinan mo. Wala na, play. Pag ganito na kasi, palitan mo na, lalo na kung Cavite pa ka nang galing.
Opo.
Oo, lalo na pag nagbiyahe ka ng malayo kasi yung gulong umiinit na yan. Lalo na kung espalto ang dadaanan mo. Gusto mo, hilain lang kita kaso maraming plat natin.
Eh, kaso hindi pa rin po makakaano eh. Papalitan ko na lang ng gulong ngayon dun sa tropa ko. Kontakin ko na lang po sila.
Oo. Ano, magpa, magpaliwanag tayo. Kasi madilim dito. Doon tayo. Doon mas open siya. Tatabi ka lang, tabi lang. Eh, konting counterflow na lang tayo. Ba't tinulak ko to? <laughs> Pwede na may paandar.
Ito yung shop namin.
Yung harap mo wala na rin po. Oh. Yung harap mo wala na rin po. Oh. Madam, wala na rin po ang gulong mo. Sobrang nipis na.
Kaya po ba to sa ano? Sa Valenzuela i, ano, itulak, kuya? Kasi dun pa po yung mga tropa ko eh. Kung paparescue ako sa kanila ngayon eh.
Sa Valenzuela, kaya naman yan, kaso sisirain yung ano, sobrang layo na yun. Ay maganda yun, makano tayo ng shop, kaso ang problema, madaling araw na
Meron po kasi silang shop.
sa Valenzuela.
Opo.
Sisirain, wala problema pag hila, pero sisirain yung box pala. Sana open. Sasagutin ko na yung gulong mo. Papalitan na natin bukas ang gulong mo.
Salamat po, kuya. Ingat po. Maraming salamat.
Oh, kuya, thank you ha.
Ingat, ingat.
Ah, sige, sige. Malayo pa kasi tayo, Bulacan. So, need natin ng oh, may, andun naman si kuya, yung taga roon. Nakita naman din natin na nagmalasakit siya. Sasagutin na natin yung gulong niya. Let's go! <laughs> Awa, ako naawa sa kanya.